Hi sa lahat. Ang proyekto ay nakikipag-ugnayan System, Guru Markets. Magsimula tayo sa buod ng impormasyon tungkol sa kumpanya. Kaunti pa ay pag-aralan natin ang bawat indicator ng mas detalyado. Kung interesado ka, maaari mo itong i-pause. Iminumungkahi namin na tingnan mong mabuti ang bawat parameter ng kumpanyang pinag-uusapan. Susuriin namin ang mga pangunahing tagapagpahiwatig ng kumpanya CommScope Holding, ticker, COLN. Ang pagsusuring ito ay batay sa data mula noong Agosto 18, 2025. Sa pamamagitan ng pag-uri Guru Markets Corporation CommScope Holding Company Inc. na bibilang sa subkategory. Networks, 40 kumpanya ang kalahok sa pagtatasa. Makikita natin ang mga desisyong ginawa sa pagtatapos ng video na ito. Resulta para sa kumpanya, minus 2 sa 1 0 puntos. Ang average na resulta para sa subkategory ay 2.8 puntos. Kung titignan mo ito ng malawak sa loob ng buong stock market sa pangkalahatan, makikita natin ang average na rating para sa buong market sa kabuuan ay 1.8 puntos. Laban sa isang minus na rating, 2 puntos para sa kumpanya CommScope Holding Company Inc. Paghahambing ng dynamics ng share price ng kumpanya CommScope Holding at pagbabahagi ng subkategory. Makikita natin na sa nakalipas na 12 buwan ang shares ng kumpanya CommScope Holding nagpakita ng pagbabago ng 378.3%. Laban sa dynamics ng presyo para sa subkategory na 45.1%. Market capitalization ng kumpanya CommScope Holding Company Inc. nagkakahalaga ng US dollars 3.43 bilyon. Na may market capitalization na US dollars 664 bilyon, ang subkategory ay nagkakahalaga ng US dollars 1.5 bilyon. Ang halaga ng libro ng kumpanya ay US dollars 2.43 bilyon. Na may book capitalization ng subkategory na US dollars 76 bilyon. Paghahambing ng mga bahagi ng market at balance sheet capitalization, nakikita natin ang mga sumusunod. Inookupahan bahagi CommScope Holding Company Inc. sa subkategory sa kaso ng Market Value Assessment ay 0.517%. Ang halaga ng libro ay negatibo 2.525%. Pagtatasa ng bahagi ng organisasyon sa merkado at halaga ng libro sa subkategory, masama, minus 1 puntos. Ang kumpanya ay walang mga obligasyong pinansyal. Ang resulta para sa antas ng mga obligasyon sa utang ng kumpanya, napakahusay, 2 puntos. Ang stock market value ng kumpanya sa ratio ng tubo ay 0.
Na may average para sa subkategory na 49.9. Pagsusuri ng market value ng kumpanya sa ratio ng tubo kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, napakasama, minus 2 puntos. Ang tubo sa huling 12 buwan ay minus US dollars 141 milyon. Ang mga pasulong na kita para sa susunod na 12 buwan ay pansamantalang tinatantya sa US dollars 273 milyon. Pagtatasa ng inaasahang tagapagpahiwatig ng kita sa hinaharap kumpara sa subkategory, passable, 0 puntos. Ang ratio ng halaga sa kita ng kumpanya ay 0.7. Average para sa subkategory 5. Pagsusuri ng market value ng kumpanya sa ratio ng kita kumpara sa mga indicator sa subkategory, good, 1 point. Ang kita sa huling 12 buwan ay US dollars 4,750 milyon. Pasulong na kita para sa susunod na 12 buwan ay hindi alam. Pagsusuri ng mga tagapagpahiwatig ng inaasahang dami ng mga benta sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, masama, minus 1 punto. Ang margin ng benta ay minus 3% na may average na 10% para sa subkategory. Pagtatasa ng margin ng benta sa paghahambing sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, passable, minus 0.5 puntos. Ang bahagi ng kumpanya sa mga tuntunin ng bilang ng mga tauhan sa subkategory ay 6.754%, na 1,206% higit sa bahagi ng market capitalization. Ang halaga ng kapital bawat empleyado ng organisasyon ay $172,000. Habang sa subkategory ay mayroong $2,243,000. Pagtatasa ng halaga ng kapital bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang halaga ng kita sa bawat individual na empleyado ng kumpanya ay minus 7.1 libong dolyar, na may average para sa subkategory na 44.9 thousand dollars. Pagsusuri ng kita sa bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, tolet, minus 0.5 puntos. Ang bahagi ng kita ng kumpanya sa bawat empleyado ay US dollars 238,000. Sa subkategory na $448,000. Pagsusuri ng dami ng benta sa bawat individual na empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, passable, minus 0.5 puntos.
Ang dami ng maikling transaksyon ay tumutugma sa 7.4% na may average para sa subkategory na 2.3%. Tagapagpahiwatig RES 14 na nagpapakita ng antas na 80% para sa kumpanya CommScope Holding Company Inc. Sa subkategory, ang antas ng RC 14 na ay humigit kumulang 51%. Ang kasalukuyang presyo ng pagbabahagi ng kumpanya ay nasa paligid ng US dollars 15 oras 51 minuto. Ang pagtatantya ng presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang US dollars 16.71. Tingnan natin ang talahanayan ng mga order na magagamit, link sa nakapin na komento. Ang talahanayan ng pagkakasunod-sunod ay naglalaman ng lahat ng mga desisyon na naunang ginawa sa isang partikular na panahon ng sistema ng impormasyon at sanggunian. GURU Markets. Ang pag-akses sa talahanayan ng order ay ganap na libre at bukas, link sa nakapin na komento. Batay sa mga resulta ng pagtatasa ng Stock CommScope Holding. Sistema ng impormasyon ng pagsusuri GURU Markets, isang desisyon ang nagawa. Bukas na sell order sa US dollars 15.5 bawat bahagi. Binuksan ang order dahil sa medyo mahinang rating at paggalaw ng presyo ang kumpanya. Ang organisasyon ay tinasa gamit ang pamamaraan ng pagtatasa, ang index ng AKIM. Ang take profit ay nakatakda sa 7.75. Ang stop loss ay nakatakda sa 23.25. Sakaling hindi isinara ang order sa pamamagitan ng take profit o stop loss, ang deal ay otomatikong naayos sa pagtatapos ng kalakalan sa Setyembre 17, 2025. O sa huling araw ng trabaho bago ang petsang ito. Ticker, La Lili, ay ang pangunahing buy order. Ang video sa pangunahing order ay naipublish na sa channel. Sa kaso ng pagsasara ng alinman sa mga order, basic o pagbabalanse, ang pangalawang order ay sarado sa aktwal na presyo. Maraming salamat sa publiko sa panonood ng video na ito at sa paggamit ng impormasyon at reference system mula sa GURU Markets.